Itong isa naman, oh. Yung isa, oh, ginawa ng ano, ginawa ng hapunan, oh.
Kulang na lang magkukuha siya ng pulutan, magsi-C R na naman.
<laughs> Ani pa?
Sarap.
Ha?
Masarap. Oh.
May, may sili ka dyan.
Wala ka. Wala ba?
Sili.
Eh, oh, ayos ka ano.
Lagay mo, kuya. Lagay mo sa ibabaw. Lagay mo, lagay mo.
Masisira.
So, ayun, mga idol.
Kaya ano ba kanta?
Inuman na naman.
Shot na naman.
<laughs> Shot na naman. Ay.
Walking in the rain pa. Gusto kantahin, no?
Ah, babanat na.
Opa,
Baba
Ay!
babanat na.
<laughs> Search mo na!
na.
Search mo na!
I-search mo na.
Ay, inunahan ko na.
Ah?
Inunahan ko na.
Ah! Ayan na, kakanta na.
Oh, ito na po. Ito na po.
Ayan na.
Thank you po.
Yan!
Yan.
Bumanat na po siya! <laughs>
Hi! Bumanat na pruweba.
Ang galing, no? Ah!
Hi! Kuya Toklit!
Hanep! Ah. Itong isa naman, oh. Yung isa, oh, ginawa ng ano, ginawa ng hapunan, oh.
Ewan.
Na!
Kulang na lang magkukuha siya ng pulutan, magsi-C R na naman.
<laughs> Ala, tinan mo naman, nakalahati na yung pizza.
Ah, ah.
Sa kanya lahat, nakatapat niya na, oh.
Matindi talaga to si Cute.
Ano pa, samantala ngayon, sila kay Toklits, oh, meron, oh. Konti pa nababawas.
Kaya, kaya nga.
Tapos kay Jason, oh, ito nabawas, oh. Aba. Ani pa?
Sarap.
Ha?
Masarap.
Ba talaga?
Oh.
Lalo na pag libre, di ba? <laughs>
<laughs> Iba ka talaga, Cute.
Oh, hanep!
Woohoo!
Ah, ah. Ano yan? Parang ano, ano, parang record. Oh, wala, may kapit na naman yun, ah, oh. Eh, may kapit na naman. Ah, nag-uulam ka ng pizza, di ba?
Oo.
Oh, di ba, nung nag, ano tayo, nag, yung puro kanin ang dala natin, di ba?
Uh,
Pizza, inulam natin.
Oh, kaya nga ba?
Uh, kaya kanin, labas mong kanin, mag-uulam ng pizza. <laughs>
ah, may libreng sabaw na yan, yung Coke, libre sabaw.
Opo. <laughs>
Oh, sa kami ko pa pareho.
<laughs>
Oo nga. Ah, ah.
Much, much later.
Ikaw na.
Uh.
Hindi, ikaw na nakakanta eh. Nakakaya naman sa'yo.
<laughs>
Hi!
Walang yak. Eh, ayaw mo kanina eh. Hindi ako na sumagot.
Hindi na.
May, may sili ka dyan.
Wala ka.
Wala ba?
Sili.
Eh, huwag nagagalit.
Pengi ako isa.
Parang concert ka.
Pengi isa, pengi isa.
Dayo lang tayo dito, kuya.
Saan kuha? Saan kuha? Saan kuha?
Alam mo, nasa nga tayo ni Jason.
Pero hindi naman bagay. Ang pahit-pahit ng boses mo, kuya.
Ba, ang pangit na ng boses.
Ay, pangit daw ang boses.
<laughs>
Ah, ah.
Ayos na kita. Ako ikaw, wala ka namang ngipin eh.
Ikaw rin naman, may ipin ka pa.
Pre, yan ang tinatawag na pangil sa pangil.
Oo nga.
<laughs>
Bali taktakan. <laughs>
Ay, nagpunta ngayon ako sa nagpunta ako ngayon sa dentist.
Bali taktakan ng mga pangil.
Nag, nagpangipin ako doon.
Ano? <laughs>
Sabi ng dentist, pag nagbagong brace, huwag daw ibubuka.
Uh,
Ba?
lagay mo.
Masisira garter.
Lagay mo, kuya. Lagay mo sa ibabaw.
Oh, ayos ka ano.
Lagay mo, lagay mo.
Masisira yun eh, may gutter ba yan? Pagka talaga pag tumatanda na, hirap na uh, umintindi.
Yun, hindi ako natanda.
Oh, ano?
Ikaw mo matanda.
Ano?
Ay, ay, ay!
Magtatalo ba kayo sa mic? Ako nakakanta. Ano?
Oh, sige, oh.
At pre, hayaan mo muna siya kumanta.
Eh, ibibigay ko na nga eh. Ay, sige, subo mo na yan.
Ala ba?
Masyado akong maingay.
Oo. Kumain ka na lang ng kumain, no?
Ayos ha, Idol Mac. Kalahati. Ayos ha, Idol Mac. Kalahati.
Ano? Bakit, ay?
Ano nangyari?
Ano?
Ano ba sa? May sili!
<laughs> Yung maliit na sili. <laughs>
Ay, Idol Mac.
Uh.
Idol Mac. Patakawan mo kasi yan.
Kaya dyan kay Jason. <laughs>